Good morning, guys. Kanina napadaan ako sa fish section. May nabili akong murang isda.
40 pesos?
Siyempre, ang hinahabol natin yung mura naman. Dahil yun lang naman ang makayanan ng ating pera. Kaya binili ko na. Kaso, may kita pa 1 kilo. Inilagay sa aking ice box. Eh, may laman pang apat na balot na puto. Ang ginawa ko, nilagay ko na lang yung apat na balot ng puto sa plastic. Binitbit ko na. At binaon ko doon kay Auntie Sing sa tindahan nila ni Panay. Yung nagtitinda ng, yung binibilan ko ng Panay ng sapatos. Binibilan ko rin minsan ng plastic.
Iya na mato ah. Pintarwa hatos sa
Kaya
Kariya lang.
ang natira, binili niya ang ano, tatlong balot. May natirang isang balot. Ito. Kaya ang ginawa ko, kinain ko na. Pinarisan ko ng Mountain Dew. Dito sa tindahan ng Lori Base Bake Shop. Ito naman talaga ang bake shop na palagi namin pinupuntahan noon ng aking asawa. Pag pupunta kami rito dati sa bayan, kasama kami. Eh ngayon kasi hindi na kami pwede magsama dahil may bata na inalagaan. Pero pag lumaki na yung bata na apo namin, kakasama ulit kami. Malamang sa susunod na pagkakataon, maka dumikit. Dumikit ang puto sa dahon.
Oh, ha? Napapantayin.
Dapat pala yung lagay ko nito sa plastic kanina.
Dali mo na. Kasi, special lang ako,
<laughs>
25 yo, 25 man yo. Kobe.
Sobrang lambot pala ng puto.
Oo, 25 man yo.
Kat, Ubi?
Kaya guys, hanggang dito lang aking vlog. Naway, patuloy niyo ang tangkilikin ng aking mga videos.
Baka ang babae niya sa pwede
Dito terminal, ha?
Thank you.
Ay, tulo pan, ano kanina, ano muna eh.
Ay, pandesal bread.